Hello, what's up? Sa video na to, sasagutin natin or magbibigay tayo ng linaw kung magkano nga ba ang kinikita ng mga small YouTubers or ng mga bagong YouTuber for every 10,000 views. Well, para ito sa mga gusto magsimula at gusto nilang malaman kung worth it pa ba magsimula ng YouTube. Para din to sa mga nagsimula na at gusto nilang magkaroon ng idea kung ano yung mga possible asahan nila. At para din to sa mga curious lang talaga. Well, para maintindihan to, kailangan muna natin malaman ang dalawang bagay. At the same time, yung mga factors na nakaapekto sa pwede mong kitain for every 1,000 or 10,000 views. Well, unang-una dyan is yung CPM at RPM. CPM o yung cost per mile, ito yung binabayad ng mga advertisers for every 1,000 na ads. And yung RPM naman or yung revenue per mile, nakabase siya sa CPM, ito na mismo yung total na kinikita mo per 1,000 views. Then yung mga malalaking factor naman na nakakaapekto sa revenue natin is unang-una yung niche. So it's either, or kung ang niche mo is nasa gaming ka or entertainment ka, medyo mababa talaga ang bigay ng mga advertisers dyan. Pero if ever nandun ka sa education or anything na related sa education, maganda talaga yung, kumbaga malaki yung potential for earning sa ganong klaseng niche. So if ever na meron kang sa tingin mong isang bagay na sa tingin mong kapaki-pakinabang or pwede mong i-share, pwede mong ituro, at the same time, meron kang alam na community na makikinabang doon sa kaya mong ituro, actually, isa yan sa magagandang mga way or panimula na pwede mong gawin kung gusto mong maging full-time na content creator. Then, aside sa niche, malaking factor din yung location kung saan yung mga viewers mo. So if ever nasa Asia ka, medyo mabababa talaga ang mga bigay ng mga advertisers dyan. Pero if ever nasa Western countries yung mga viewers mo like Europe, US, or Canada, medyo mataas talaga ang binibigay ng mga advertisers dyan. So paano naman tayo makakapili kung sino or saan natin paano naman tayo makakapili ng mga viewers natin? Well, actually hindi tayo makakapili. Si algorithm yung namimili niyan. Base sa video mo, ina-analyze ni algorithm yan yung information, yung details, yung titles, yung thumbnails. Then, sa mga information na yan, saka maghahanap si algorithm kung kanino siya mas pinakapasok at doon niya to irerekomenda. So, kung gusto mong ang magkaroon ka ng mga viewership sa mga matataas or sa mga malalaking countries, doon mo ibase yung content mo. No, para magkaroon pa tayo ng magandang view sa bagay niya, magpapakita tayo ng ating kinikita. So, by the way, ako nga pala si Ali at 1 year na akong full-time sa Pagiging content creator. And well, hindi lang naman siya 1 year. Actually, itong main account ko is mga around 4 years ko na siyang ginagrind. Then last year lang ako nag-decide na mag-quit na sa last na job ko at gawin na siyang full-time. So magpapakita tayo ng ilang mga statistics, at least magkaroon tayo ng idea kung magkano nga ba ang possible kitain natin within 1,000 or 10,000 views. Okay, so isa to sa mga content natin. Well, actually, isa to sa mga top performing content ko. So makikita natin ang ating RPM for this video is 58 pesos and 40 cents. Well, ibig sabihin, for every 1,000 views, ang kinakita ko dito is 58 pesos. So for every 10,000 views, that is 580 pesos. Then this next is another gaming content. Well, gusto ko lang to i-compare sa kanina kasi isa rin kasi sa mga nakakaapekto sa RPM or sa kinikita is yung duration ng video. Well, in YouTube, mas mahaba ang video mo, mas malaki ang kinikita mo. Hindi dahil sa mas marami lang ads na pwede mong isingit, kundi mas malaki lang talaga ang RPM na binibigay sa mga mas mahaba or sa mga long form na video. So ito is 8 minute. This one is an 8-minute video and kanina is just around 2-minute video. Pero dito, kumikita naman ako dito ng 80 pesos for every 1,000 views. Ngayon, okay ba gumawa ng mas maikli o mas mahaba? Well, actually, it depends. Kung kaya mong paikliin sa pinakamaikli ang video mo with much details na kaya mong ibigay, mas okay na mas maikli. Kasi kung mapapansin natin is wala pang 25% yung duration ng isa kong video pero hindi siya nalalayo sa RPM nito. So ibig sabihin, mas mahalaga pa rin yung audience retention kasi diyan ka makakakuha ng mga solid mo na mga viewers. Then if ever naman na ang content mo is kailangan talaga ng maraming details or information, then ibuhos mo na lahat, make it as informative as possible. Then kung sakaling mauwi sa mahabang duration, then it's good. Pero kung papahabain mo lang siya for the sake of the duration, ayun yung hindi magandang idea kasi nasasacrifice dyan yung audience retention at yung quality ng video mo. Which is yun yung dapat kung saan ka nagpo-focus kung nagsisimula ka pa lang or actually kahit hindi ka nagsisimula, kumbaga ito talaga yung pinakamagandang i-focus mo pag gumagawa ng mga content, yung quality at yung audience retention sa mga videos mo. Ngayon, magpapakita naman tayo ng isa sa mga educational video ko. So ito naman is mapapansin natin, napakataas ng RPM niya. Actually, ang RPM na pumapalo ng 500 pesos per 1,000 mile is napakataas na. Pero makikita natin to, pumapalo ako ng 1,000 per RPM. Ibig sabihin, so Lampas piso ang kinikita ko per view. So itong video na to is nasa 24 views, 24,000 views pa lang, pero nasa 25K na yung kinikita natin. Unang-una, dahil educational yung niche nito, at the same time, long form talaga siya. It's 2 hours yung duration niya. And another thing is, ang viewers ko dito is karamihan nasa West. So malaki rin talaga yung binibigay. So ayun yung mga bagay na kailangan natin i-consider if ever magsisimula pa lang tayo. Ngayon, if ever may napili na tayong niche, hindi naman na mahalaga na, for example, nandun ka sa isang lugar o sa niche na maliit lang bigayan, maganda talaga mag-focus ka doon sa quality ng kaya mong ibigay. Kasi regardless naman kahit magkano binibigay ng advertisers dyan, kung magkakaroon ka ng isang napakalaking community dahil sa quality ng content mo, sinisigurado ko is magiging successful ka. So for the past 1 year, ito yung kinita natin. Well, hindi lang siya or hindi siya laging okay, hindi naman siya laging masama. Kumbaga, wala namang isang bagay na puros okay lang lahat. Lagi kang dadaan talaga sa good and bad side. Kumbaga, it's part of the cycle. Especially pag maliit ka pa lang na YouTuber, nagsisimula ka pa lang, marami ka kailangan talagang pagdaanan. So, ang pinaka mapapayo ko sa mga gustong magsimula or sa mga nagsisimula is hanapin nyo yung bagay na gusto nyo. Kumbaga, napakahalaga na magawa mo muna yung bagay na kailangan mong gawin bago mo magawa yung bagay mo na gusto mong gawin. Pero this is a long run. Kumbaga, this is a marathon, not just a sprint. So kung hindi mo ma-enjoy yung bagay na ginagawa mo, one way or another, mabilis kang bibigay. So kumbaga, alamin mo yung kaya mong gawin, kung paano mo siya gustong gawin, kung paano siya makikinabang or paano makikinabang ang marami para sa kanya, then keep on doing your thing. Kumbaga, gawin mo nang gawin na yung bagay na gusto mong gawin, mag-explore ka, kilalanin mo sarili mo, ano yung mga weakness mo, ano yung mga strength mo, ay dyan ka makakita ng bagay na unique para sa'yo at if ever magawa mo yan, then dyan magsisimula yung success. Dito kasi madalas magkamali or mahirapan yung mga nagsisimula pa lang. Lagi nilang pinipilit kaagad yung kita. Kumbaga, tingnan mo muna yung quality ng ginagawa mo. Tingnan mo muna yung authenticity mo. Kumbaga, once na-discover mo sarili mo, yung kaya mong gawin, hindi lang yan basta ma-enjoy mo. Kumbaga, magiging paraan din yan para i-push mo pa yung sarili mo sa mga bagay na hindi mo pa kayang gawin. Kasi kung hindi yan sustainable, madali tayong bumigay sa bagay na yan. Well, anyway, if ever may question kayo, no, iwan nyo lang yan sa comment section. And since committed na ako sa channel ko na ito, mayroon kasi ako ibang channel na ginagamit para doon ko ibuhos yung mga gusto kong ituro, mga gusto kong i-share. So, magtanong na kayo sa akin at susubukan natin sagutin yan at magbibigay tayo ng mga detailed information na kailangan mo para matulungan natin yung mga taong gustong kagaya natin, nagsisimula at or gusto magsimula at gustong makilala, gawin tong or gusto nilang makilala sarili nila at the same time magamit yon as way of living nila. So, till next video na lang, no? And again, this is Ali. Bye-bye.